Sa iba pang balita, magsisimula na bukas ang tatlong araw na Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Ayon sa I N C, hindi eksklusibo ang rally sa kanilang mga miyembro at hindi rin ito pakikialam sa politika, kundi isang mapayapang pagpapahayag ng damdamin laban sa umano'y malawakang katiwalian sa gobyerno. Ani I N C spokesperson Brother Edwil Zabala, layo ng rally na hikayatin ng pamahalaan na magsagawa ng makatarungan at transparent na investigasyon sa mga sangkot sa aligasyon ng korupsyon at ibalik ang ninakaw na kaban ng bayan. Magde-deploy naman ang Manila Police District ng humigit kumulang thirteen thousand na mga pulis na susuportahan ng iba pang unit mula sa karatig lugar. Habang ang Philippine National Police ay magpapakalat ng kabuuang sixteen thousand six hundred sixty-four personnel mula sa N C R P O, National Support Units at Regional Offices. Inaasahang humigit kumulang tatlong daang libo ang dadalo at mananatiling nakadeploy ang pulis sa buong tatlong araw.